Yo, sarap palang magbasketball dito sa kalsada. Bigla ka na lang lalapitan ng isang dalaga. Tay tayo nito.
Yo mga idol, samahan niyo ako kayo mga idol, magdadunk session tayo ng low rim hanggang sa high rim. So hinay-hinay lang kasi may jumpers knee tayo, masakit yung tuhod ko. Ito yung iniiwasan ko ma-injury idol, lumala. So ayoko lang talaga mabakante yung araw ko, kaya yun, grind pa rin mga idol para sa ating ginagawa. So I hope mag-enjoy kayo and samahan niyo ako sa aking pagbabasketball at pagdadunk.
Simulan na natin mga idol sa 9 feet na rim. So ito yung first dunk natin eh. Yun, una pa lang may pa windmill na. Next dunk naman tayo, yun may pa 360 na naman. So hinay-hinay lang kasi masakit talaga yung tuhod. Parang si Aaron Gordon lang naman. Yun, may single leg windmill na naman off the lob. So pinapractice natin dito yung dalawang approach, yung single leg tsaka yung two leg approach. So yun mga idol, advertisement muna tayo kasi may dumaang mga maliit na mga dalaga. Gusto daw nilang mag-shoutout mga idol, so pagbigyan natin. So shoutout sa inyo mga bata kung nanonood kayo.
Hi! Shout out kuya! Hi! Shout out kuya!
To, para sa inyo tong dunk na to. Yun, napapaganda yung dunk pag may mga fan tayong dumadaan. So try naman tayo ng ibang dunk. So try natin tong 360 windmill. So to nakuha din naman natin sa pangatlong attempt.
Let's go!
So ang dulas lang talaga ng kalsada mga idol kasi galing umulan. Ang daming mga maliliit na bato tas mga alikabok. Tas yung sapatos ko pa, wala nang spike kaya sobrang dulas, kaya hinahina lang talaga. So gawa-gawa na lang tayo ng mga dunks idol na iisipan natin kahit ano. Basta wag lang yung masyadong mahirap kasi di pa kaya ng tuhod ko kasi masakit talaga. So ito naman mga idol, yung mga dunk na isipan ko lang. Makita nyo naman sa talon ko mga idol, di ko talaga pinipwersa kasi masakit talaga. Iniiwasan ko lang talaga na mas lumala yung sakit ng tuhod ko. Babawi tayo next session mga idol pag okay na yung tuhod ko. Ito, napakaganda ng timing tsaka back scratch mga idol. Kahit gaano ka pa kataas tumalon mga idol, pero pag di po pa talaga nakuha yung timing, wala rin talagang mangyayari. So dapat talaga pinapractice mo yung ginagawa mo. So itaas natin yung rim mga idol ng hanggang 9.5 muna. Tapos itry naman natin. So ito yung 9.5 na rim.
So yun lang muna sa height na to. So itaas na naman natin yung ring hanggang 9'8". So yung ring ko mga idol is gawa lang from scrap metals na binili ko sa junk shop. Tas pinagawa ko ng ganyan. Adjustable siya. So yan, mataas na siya mga idol. Siyempre, subukan naman agad natin kung kaya pa ba. <laughs> Yun. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Parang nahihirapan na ata ah. Try natin ulit. Ay, yakang yaka pa pala. Easy pa, easy pa, easy. So, itaas na naman natin hanggang 910 yung rim natin. Pasensya na kayo sa mga dumadaan na motor kasi nasa kalsada lang talaga tayo. Kaya walang katapusang sasakyan ang dumadaan dito. <laughs> Ako na lang yung mag-a-adjust. <laughs> So, try natin ulit. Yun, wala. Grabe sakit sa balikat pag ganun yung nangyari pag dunk yung mga idol. Grabeng sakit talaga. So, yun. Daming dumadaan talaga. Hindi ako makapag ano. Uy, ito na. Daming dumadaang mga dalagita. Ito na yung dalagang lumapit. Uy, nag-bless lang pala. <laughs> Pinsan ko pala to. <laughs> Shout out sa'yo, pinsan. Tsaka sa mga kasama mo. <laughs> Yun, no? May pa-holding hands pa. Patay tayo dyan pag di kilala. So, wala talaga guys. Off yung talo natin ngayon. Tas, ayoko talagang pwersahin guys kasi may laro pa kami bukas.
So yun guys. Nakakapagod na guys. Di na kaya ng pako kasi may jumpers knee tayo guys. Ito yung iniwasan kong mas lumala guys. So hinay-hinay lang tayo guys. So salamat. Salamat sa panonood at sana sa susunod na video naman ay suportahan niyo ako. Adios.